Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Nagsisimula pa lang ang bakbakan ng Hezbollah at Israel ay kaagad nang pumasok sa eksena ang mas malakas at mas matinding kalaban ng mga Hudyo. Ito ay ang bansang Iran. Humigit kumulang dalawang daang mga missiles ang pinakawala ng Iran sa Israel noong nakaraang araw, pero kagaya ng nangyari noon ay nasalag na naman ang air defense system ng Israel. Kaya parang nagsayang lang ng kanilang pera ang Iran sa paggawa ng kanilang mga missiles na hindi naman pala nakatama sa kanilang target. May pailan-ilan ding tumama sa lupa pero wala namang residenteng Hudyo ang nasaktan ng matindi, maliban na lang sa kukonting tama ng mga nagkalat na shrapnels. Ang mas pangangambahan ngayon ng bansang Iran ay ang ganti ng mga Hudyo dahil makailang beses na nila itong binalaan na mas matindi ang pinsalang mangyayari sa Iran sa oras na magpakawala sila ng missile sa Israel. Pero hindi talaga nakinig ang Iran at tinuloy nila ang kanilang pagbira sa Israel bilang ganti umano sa pagkatodas ng dalawang mga lider na kanilang sinusuportahan. Ito ay sina Haniyeh ng Hamas at Nasrallah ng Hezbollah. Alam na ng Iran na talagang re-resbak ang Israel dahil sa kanilang ginawa, kaya siguradong nakapagplano na ito kung ano ang kanilang mga gagawin sa oras na ang Israel naman ang magdadala ng pinsala sa kanila. Ayon sa general ng Iran na si Mohammad Bagheri, sa oras daw na bibirahin sila ng Israel ay makakasiguro daw ito na mas dadami ang pakakawala nilang missiles para targetin ang mga infrastructure sa loob ng Israel. Nangangamba ngayon ang halos lahat ng mga nasyon sa maaaring direktang kumprontahan ng Iran at Israel dahil siguradong makakaladkad ang Estados Unidos sa gyerang ito. Kaagad na nag-schedule ng isang emergency meeting ang U N Security Council para pag-usapan ang nararapat gawin para pigilan ang nakaambang direktang kumprontahan ng Iran at Israel. Pero ang tanong, papayag kayang Israel na hindi makapagganti sa ginawang pag-atake ng Iran? Malabo sigurong mangyari ito dahil sa nakapagbigay na ng kanyang statement si Benjamin Netanyahu at sinabi nito na magbabayad ang Iran sa kanilang ginawa. Noon pa man ay subok na ang pangako ng Israel sa bawat statement na kanilang binibitawan. Siguradong paninindigan nila ito kahit pa nasasabihan sila na hindi sila kakampihan ng Estados Unidos sakaling ituloy nila ang kanilang plano. Klarong-klaro ang palaging sinasabi ng Israel na kayang-kaya nilang harapin ang kanilang mga kalaban. May tulong man o wala mula sa ibang nasyon. Kampante ang Israel sa kanilang kakayahan na makipagsabayan sa kanilang mga kalaban Sa tulong ng sarili nilang mga gawang imbensyon ay naniniwala sila na sila pa rin ang magwawagi sa huli kahit gaano man katagal aabutin ng giyera. Malaki ang magiging epekto nito sa buong mundo dahil paniguradong tataas na naman ang presyo ng gasolina at kasunod niyan ay mga presyo na naman ng mga pangunahing bilihin. Hanggat hindi nila titigilan ang tangkang pagdurog sa Israel ay hindi matitigil ang ganitong sitwasyon. Kailan pa ba nila lubos maiintindihan na wala sanang ginagawang airstrike ang Israel kung hindi naman sila inuunahan ng kanilang mga kalaban na paliparan ng mga rockets at missiles para targetin ang kanilang mga mamamayan at kabuhayan? Halos lahat ng mga nasyon na nakapalibot sa Israel ay may galit sa mga Hudyo dahil sila lang ang nasyon na hindi nila kapareha ng relihiyon. Kaya makailang beses nang sinasabi ng mga nasyon na galit sa Israel na gusto nilang mabura ito sa mapa, lalo na itong Iran na matagal nang may galit sa Israel. Kaya delikado talaga na magkaroon ng armas nuklear ang Iran dahil napakalaki ng tsansang gagamitin nila ito laban sa mga Hudyo. Dati na ring sinabi ng Israel na sa oras na kanilang matukoy na nakabuo na ng armas nuklear ang Iran ay hindi sila magdadalawang isip na wasakin ito dahil alam nilang gagamitin ito ng Iran para burahin sila sa mapa. Siguradong may malaking balitang mangyayari sa pagitan ng Israel at Iran sa susunod na mga araw dahil tiyak na talaga ang gagawing ganti ng Israel sa ginawang pag-atake ng bansang Iran. Ikaw, sa tingin mo ba'y siguradong gaganti ang Israel sa ginawa ng Iran? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.